Maaga akong umuwi ngayon, kaya ayan, mag-walking. Kasi ilang araw na rin hindi nakapag-jog dahil laging puyat. Pero this time, sinikap ko pong maagang dumating para naman po may pagkakataon na makapag-walking ako. Kahit twenty minutes lang. Yan. Wala, nahinog na yung karkarayo. Ito muna tayo.
You're under arrest, bro. Yeah, yeah, yeah.
Inagahan na natin ngayon ng ano, pag-walk. Pag-walk slash jog mamaya. Mainit nga lang panahon. Thanks for watching. Bye. God bless.